20 taon akong asawa, hindi mistress, hindi bisita, kundi asawa. Pero bakit ganito ang ending? Simula nang maospital siya, ako ang nag-aasikaso ng lahat. Ako ang nagtatrabaho. Ako ang palaging gising sa gabi para magdasal na gumaling siya. Pero habang ginagawa ko ang lahat para sa kanya, siya naman, palihim nang inaabangan ang pagdating ng tagapag-alaga niya. Yung malambing niyang caregiver. Nung una, akala ko mabait lang. Pero di ko namalayang siya pala ang nagpapalakas sa mister ko. Hindi lang katawan, kundi pati puso. Naalala ko pa nung nahuli ko sila. Hindi naman sila naghahalikan. Pero yung titig nila sa isa't isa, mas masakit pa sa kahit anong halik. Ako ang asawa, pero ako ang huling nakaalam. Kung nasaktan ka sa kwento ko, marami pa ang mas masakit, mas nakakagulat, at mas matindi. Mag-subscribe na sa Filipino Romance Chronicles para sa mga kwentong hindi mo aakalain pero siguradong tatamaan ka. Bawat kwento, may kirot, may aral, may katotohanan.